Hello mga kaangas! Welcome to Batang Quiapo Issues! Alam mo na ba kung sino ang mga gaganap na kontrabida sa Batang Quiapo? Isa na sa nangungunang karakter ay si David, na pangalawang kapatid ni Tanggol. Siyempre, hindi siya papahuli sa pagiging kontrabida. Kung paano niya binibigyan ng buhay ang kanyang role ay isang malaking bagay para sa ating palabas. Kung paano nanggigigil si David sa kanyang karakter ay ganun din ang panggigigil ng mga manonood sa kanya dahil siya sa mga magagaling na aktor ng Batang Quiapo. Pangalawa dito ay si Rigor, ang tumatayong ama-amahan ni Tanggol. Aminado ang bawat isa na isa si Rigor sa mga kinaiinisang karakter ng Batang Quiapo dahil sa pagganap nito bilang isang kontrabida sa natatanging pagganap. Isa din siya sa nagbibigay buhay sa Batang Quiapo. Ang pangatlo ay si Miguelito, ang anak ni Mayor. Si Miguelito naman ay inis na inis kay Tanggol dahil nasasapawan siya nito sa mga bagay na gusto niyang gawin at nasasapawan sa iba't ibang larangan. Hindi sanay si Miguelito na naaangasan siya sa bawat bagay. Pero syempre, hindi magpapatalo ang ating bida. Sasakyan niya ang pagkainis ni Miguelito at gagawin niya itong kaibigan. Ang susunod naman na kontrabida ay ang tinatawag nilang hepe sa Batang Quiapo. Maliit lang ang role niya dito. Pero napansin niyo ba na isa ito sa nagpapalawak ng pagganap ng Batang Quiapo? Unti-unting nadadagdagan ang mga kontrabida sa Batang Quiapo at nagiging dahilan ng pagkatutok at pagkahaling ng mga tao dito. Sunod dito ay ang tinatawag nilang si Mayor, na inis na inis naman kay Ramon Montenegro, na siyang ama ni Tanggol. Isa din siya sa magiging dagdag panlasa sa Batang Quiapo. Isa sa mga kapansin-pansin na ginagawa ng Batang Quiapo ngayon ay ang pagkuha ng mga sikat at mga veteranong artista. Gaya na lamang ng asawa ng lolo ni Tanggol. Ngunit hindi niya pa ito natutuklasan. Madaming pasabog ang Batang Quiapo na hindi niyo pa natutuklasan. Kaya kung gusto mo matuklasan ang bawat sikreto ng Batang Quiapo, mag-subscribe ka na sa ating channel para updated ka sa mga issue ng Batang Quiapo. Isa na namang papasok na artista ngayon sa Batang Quiapo na tatayo bilang landlord ng titirahan nila Tindeng ay hindi pa binubunyag ang tunay na karakter. Pero dito sa Batang Quiapo ay matutuklasan mo na ang mga pagganap nila dahil ibubunyag natin ang kanilang mga lihim.
Ang misteryosong landlord na ito ay magkakagusto kay Tindeng. Oo, tama ang iyong narinig. Kaya kailangang abangan sa Batang Quiapo. Siya naman ang former mayor ng Maynila na lolo ni Tanggol. Oo, tama ang iyong narinig dahil ginahasa niya si Tindeng at naging bunga si Marites. Kaya mas ginusto ni Tindeng na magtago na lamang at huwag ipaalam kahit kanino na nabuntis siya kay Marites dahil alam niya na ipapapatay din siya nito. Sunod naman na karakter ay si Blythe bilang Fatima sa Batang Quiapo. Oo, tatayo siyang kontrabida. Darating ang oras ay magugustuhan siya ni Tanggol dahil sa angkin nitong ganda at likas na pagmamahal sa kanyang pamilya. Hindi kasamaan ang nakita ni Tanggol kay Fatima kundi panay kabutihan na magiging dahilan ng pagkagusto niya dito. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel at gusto mo malaman ang mga susunod na kabanata at lihim ng Batang Quiapo, maaari ka na mag-subscribe, like, and comment sa ating video. Thank you for watching!